Ito ang himag. Ginawa ito sa buko ng niyog at lag ito na po guys ang tinatawag na lana, no? Tapos ito, gamot ito sa mga sa mga sugat, tsaka sa mga katel, sa mga balat.
Homemade Pure Himag. Ang mga benepisyong makukuha nito, lahat ng mga klaseng skin allergy, number one sa sugat, paso, rabies, venom, pati na yung goiter, arthritis, biribiri, varicose, U T I, bato sa kidney, diabetes, arthritis, almoranas, paralysis, breast cancer. Ito ang mabisang gamot sa colon cancer, hipa, prostate, lalong-lalo na sa mayroong myoma, leukemia, psoriasis, schistosomiasis. Ito ang mabisang gamot para dyan. Sa masakit ang ngipin, batang tubuan ng ngipin, mga binat, sakit ng tuhod, baywang, o ito ang mabisang
Yun guys, magandang gabi sa inyong lahat dyan, sa mga followers, mga viewers, mga um, for today's video, uh, ito naman ang aking vlogs, ang himag, no? Uh, kumuha kami kahapon ng uh, gamot ng himag, ugat. Uh, galing pa kami sa bundok, malayo ang uh, magkuha ng mga himag. Ito guys, ginawa na, na, ah, ginawa na ito ang lana. Yan guys, oh. Ito ang himag. Ginawa ito sa buko ng niyog at lagyan sa bote. Ito na po guys ang tinatawag na lana, no? Oil ng himag. Tapos ito, gamot ito sa mga sa mga sugat, tsaka sa mga katel, sa mga balat, no? Sa mga kati-kati dito sa mga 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 paso, mga sugat ng kagat ng mga insekto. Ito na po ang maepekto ito sa lana. Yan guys, ito uh, dapat ito ginawa nila ang himag. Tingnan nyo guys, oh. Parang siyang, parang ano tawag nito? Naga, oh. Ito, yan. Yan guys. Order ko sino ka pa, uh, P M lang kayo guys, mag, kung, kung sino uh, mag-order ng himag na oil. Yan guys, so P M lang kayo guys. Epekto ito guys, gamot ito lahat. Pwede kung kapag ano, ito uh, gina ano to, nalaga.
Ginalaga ito kag inumin or sirbe, tubig, no? Gamot ito sa lahat ng mga uri ng mga sakit tulad ng high blood, uh, anemic, tsaka mga U T I, gamot din sa mga uh, arthritis. Sa, gamot din to sa arthritis pala guys ang himag. Tapos ito naman guys, no, um, tsaka yung mga sakit din ng mga T B, spot baga, tsaka yung sakit sa atay, epek, gamot din ito guys ang himag. Tsaka ano, tsaka mga ulcer, no, or hipa, no. Yan guys, no. Um, P M lang kayo kung sino gusto na uh, bumili kayo ng himag kasi mahal ito sa mga tindahan o sa ate, no. Yan. Ito lang, uh, bibigyan ko kayo ng mura, no? Or ano, hindi naman ma masyadong mura. Pero mahirap talaga kunin ito guys. Depende uh, depende sa presyo itong himag kasi uh, malayo kasi kunin ito, hindi naman tila ang ang kung saan-saan lang or malapit sa ano nyo. Kailangan ka pa pupunta sa malayong bukid kapag um, ano um, basta makakuha ka ng himag. Tsaka mahirap kasi kung is, ikaw, kung ikaw lang isa kumuha nito, para nakakatakot kasi ginabahayan ng mga ahas. Tsaka yung mariit na lugar, nakakatakot, parang gubat bala. Yan guys, no. Um, ito po, um, epektibo talaga guys, no, ang himag. Marami, marami na ang umorder nito sa amin. Uh, um, napapa, napadala na ako sa Metro Manila, sa Taguig, sa Mandaluyong, na sila ito umiinom ng himag. Kasi doon sa may Manila na uh, kailangan um, ano sila, nagagastos sila sa doktor or um, nagpapa-check up, ma, ma, malaking ginastos nila sa hospital. Pero naisipan ng ate ko na may himag pala, no, dito sa aming probinsya sa Miagao, Iloilo, no, na na tinatawag, ano ako, tinawag ako, ah, tumawag siya pala sa akin, tapos um, um, ano daw, mapapadala ko ng himag doon sa Manila. Yun, nag, uh, pinadala ko doon sa Metro Manila ang mga himag, no. Tapos doon, um, bininta na doon, doon sa may Metro Manila. Marami bumili doon guys. Guys, totoo talaga guys, kay lahat ng bumili doon, gumaling talaga guys. Di, ng, Ang himag na ito. Talaga grabe. Uh, grabe talaga ang gamot nito. Kasi ano to eh, ang himag na herbal. Herbal to. Kahit may gamot ka na maintenance or na reseta sa doktor, pwede ka din, pwede ka inom ng himag. Wala ito kaso sa kung uminom ka ng mga uh, mga malaking uh, ano sa gamot, pero ito epektibo talaga guys. Dito sa amin barangay, no, dito sa amin na uh, marami daw, marami kumuha nito sa amin ng himag, no. Nagsasabi lang sa amin na kukuha kami ng himag at eh, binigyan lang kami ng ng ano ng pera para lang sa aming uh, inabudlayan o kahirapan sa kumuha ng himag, no. Isang plastic, no, ma binigyan lang kami ng ano. Grabe talaga guys, no. Yan guys, thank you for watching sa aking vlog, Kuya Bim Official Vlog, R M Bimboy. Sa sana panood niyo ang aking YouTube channel. Yan guys. Uh, P M lang kayo nito ng uh, oil na himag. Oh. Mm. Mm. Yan guys. Oh. Sige guys, thank you for watching. Ito. Bye-bye.